Magandang araw mga ka-DIY, welcome back na naman muli sa aking channel, Ariel Vlog, All DIY. For today's video mga ka-DIY, i-share ko kung paano maging blue flame ang kalan de used oil. May mga nagtatanong kasi na nanonood ng ating mga upload na video sa yung mga subscriber, yung mga viewers ng ating kalan de used oil na paano daw maging blue flame ang kalan de used oil dahil nagdi-DIY daw sila ng kalan de used oil pero hindi naman daw blue flame yung nagagawa nila na kalan de used oil. Kaya naisipan ko na i-share ko dito sa video kung paano maging blue flame ang kalan de used oil, kung ano yung sekreto, ano yung tips para maging blue flame ang kalan de used oil. I-share ko po dito sa video na ito para may idea kayo. Pero bago tayo mag-start mga ka-DIY, kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa aking channel, please paki-subscribe at paki-pindot nyo lang yung bell button dyan sa baba para maging updated po kayo sa mga bago at susunod ko pa na i-upload na video. Start tayo mga ka-DIY, let's go! Ito mga ka-DIY yung sekreto para maging sekreto na ibubunyag na natin para maging blue flame yung kalan de used oil. Ang sekreto para maging blue flame ang kalan de used oil, nandito sa nozzle or burner ng kalan de used oil. Ito ang nagbibigay ng blue flame para maging blue flame yung kalan de used oil. Wala po yan sa chamber, wala yan dun sa pagkakagawa ng chamber, basta nandito yan sa nozzle or burner ng kalan de used oil. Nandito po sa mga butas, yan yung pinakasekreto niyan. Sa butas, saka yung pagkakabutas, yung distansya, yung laki ng butas. I-share ko po dito sa video. Nandito. Ang una kong ituturo sa inyo yung paano magbutas ng burner or nozzle ng kalan de used oil, yung laki ng butas, yung distansya ng butas nandito. I-share ko po dito sa video mga ka-DIY. <clears throat> Ang una natin gagawin, bubutasan natin to. Ganyan gagawin natin, bubutasan natin para may idea kayo kung paano magbutas. Start tayo mga ka-DIY, let's go!
Ito naman ang bubutasan natin yan sa baba. Ito, nabutasan na natin. Ang ginamit natin dito sa taas na drill bit ito. Ito, 1.5 mm. Yan. Tapos dito naman sa baba, 2 mm yung gagamitin natin yan. Mas maliit siya, mas malaki siya dun sa, ito yung 1.5. Ito naman yung 2 mm. 2 mm dito natin gagamitin sa baba. 8. Apat na straight. Apat na nakatutok sa baba, nakapaganon siya. Tinatawag na oil destructor. Nakaganito siya, nakatutok sa baba. Apat na ganyan, apat na straight. Alternate. Ito naman yung bubutasan natin, itong gitna. Apat. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ang gagamitin natin dyan, 2 mm na sukat ng drill bit. 2 mm yung size. Tara, butasan na natin. Let's go! Ang sunod nating bubutasan itong pinakatap. 8 sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 butas. Ang gagamitin natin na drill bit, yung sukat, yung size, 1.5 mm yung pinakatap niya. Tara mga ka-DIY, butasan na natin. Let's go!
Okay na mga ka-DIY, na butasan na natin itong nozzle or burner ng kalan de used oil. Yan. Dito sa baba, 8 yung butas niyan, 8. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Ang ginamit kong drill bit dyan o yung bala ng barina, ito. 2 mm yung sukat ng barina na ginamit ko dyan. Ayan. Ang sukat naman yan galing sa pinakababa. Nakaganyan kasi yan. Ito yung ilalim, ito yung pinakatop. Kung kukuha kayo ng sukat galing sa baba, ayan, 2 cm yung butas galing dito sa baba. Doon kayo kukuha ng sukat. 2 cm na 8 piraso, 2 mm yung butas. Ito naman sa pinakatap niya, yan. Ayan yung pinakatap. Ang ginamit ko dyan, bala ng drill bit o yung barina, bala ng barina. 1.5 mm, 8 piraso. Hindi siya naka-straight. Naka-slanting siya, nakapaganyan siya. Para maganda yung bigay ng apoy. Dito naman sa sumunod dito, ang sukat niyan galing, kung kukuha naman kayo ng sukat sa taas din, 2 cm din yan. 8 piraso na bala ng, 8 piraso na butas. Na ang sukat ng bala ng barina, ito, 1.5 mm ito. Ito yung ginamit natin, 1.5 na 8 piraso na butas. Hindi rin niya naka-straight na pa ganito. Naka-slanting siya pataas para yung bigay ng apoy niya pataas. 8 piraso na 1.5. Dito naman 2 mm, 4 na piraso. Naka-straight yan. Naka-straight ganyan siya. Dito pala sa baba, 2 mm sukat, ano ito? Ayan o. Isang straight. Yung sumunod na butas dyan, oil distractor yan, nakatutok sa baba. Yung sumunod, straight. Yung sumunod, nakatutok sa baba. Apat na nakatutok sa baba yung butas. Nakatutok sa pinaka chamber sa ilalim. Apat na naka straight. Alternate yung gawin ninyo para hindi mag-agawan yung hangin, hindi magtamaan. Kasi pag nagtamaan yung hangin sa loob, papangit yung apoy. Ang pinakasukat naman ito, pag nakalagay na itong pinaka end cap niya, yung pinakatakip, 8 cm yung ano niya, yung taas ng chamber. Dito naman niya nakalagay sa ito.
Ang taas naman ng chamber nito, 9 cm. Tapos yung diameter nito, 4 inches or D4 na schedule 40 na GI pipe. Ito mga ka-DIY, nag-test fire ulit tayo nitong kalan de used oil kasi kanina maliwanag na masyado. Test fire ulit natin ng gabi. Yan yung pinaka-test fire niya sa gabi. Ayan. Mamaya papatayin ko yung ilaw para mas makita nyo. Ayan, blue flame siya. Subukan natin lagyan ulit ng salang para mas makita ninyo na blue flame. Ayan, ganyan siya pag may salang. Blue flame, super blue flame. Hindi masyado makita. Patay natin yung ilaw mga ka-DIY, try natin. Yan, pinatay natin yung ilaw. Blue flame. Super blue flame. Kalan de used oil. Siya.